Di ba nagpasya na yung Supreme Court na ano po na hindi dapat
Sa mga forum, dapat may paninindigan ka.
Ang tanong, may pagbabago ba? May, may, nag, may nagbago ba mula nung nakaraang administrasyon?
Hamon kong binibitiwan sa aking mga kasamahan sa publiko, yung kanilang ah, allocation ng pork barrel.
Speaking of pork barrel, bakit nga ba tinawag na pork barrel yan?
Kaya po tinawag niya itong pork barrel. Kasi sa Amerika po, noong araw, pag tina- sinabing pork barrel, yung panahon po na yung mga negro po,
Ano raw? Did you just say the N-word?
yung panahon po na yung mga negro po ay mga alipin, mga slaves, at uh, pinap- pinapakain sila kay mga tira-tira, yung mga balat, yung mga buto-buto, mga, mga bito-bituka po ng baboy.
Ah, yun pala ang pinagmulan ng terminong pork barrel. Eh bakit po ba hanggang ngayon maraming senador ang nasisilaw sa pork barrel?
Uh, siguro mahilig po yung mga Pilipino sa baboy, kaya hindi po ganun nakakaya.
Che, chicharon.
Pero tungkol po doon, chicharon po.
Ay si Sir, nagpapatawa. Eh kinagat naman kaya ng audience niya. Hala, nag-uuwian na sila. Di nila feel. Eh si Chiz kaya, feel ba niya?
Cheese, nararamdaman ba?
Mukhang kailangan ni Senator Chiz ng marami-raming kape.
Aktual na pagpili.